What's up mga ka-Joyance? Ngayon ay ipasyal ko kayo dito sa mga isa sa mga landmark sa Kuwait. Ito na po yung reserva po nila, Water Towers. Yan. Kada umaga maganda dito mag walking-walking kasi isang park to. Isang park located at Adliya. Yan o, ang lalaki niyan. Tapos, yan, parang ginawa kong payong. Maganda maglakad-lakad ngayon kasi winter dito, malamig. Masarap mag pasyal. Mag-isa, pwede ding may kasama. Kadalasan dito ay magpapamilya, nagpipiknik. Dito naman sa Kuwait Towers po. Yan, isa sa pinaka-known na landmark nila po. Pwede kang umakyat, pero may ticket. Bayad ka ng three K D. Per person po, three K D. Noon, tumatanggap lang sila ng paper bills. Pero ngayon, ay card na po. Yung tinatawag nilang Kinet card. Doon sa taas, makikita mo, last year, paper bills pa ang ano, pwedeng tanggapin or pwedeng ibayad. Nakaakyat po ako. Ngayon, malamang hindi ako makaakyat kasi wala akong Kinet card. Pag ganitong winter, ang sarap tingnan ng paligid kasi nagtatanim sila ng mga makukulay na bulaklak. Pag ganitong winter ay maganda po ang outdoor pasyal. Kasi malamig pag ano na, summer ay nako, mapasok ka sa init.
But then we go up.
Lahat ng tao ay nasa loob, sa mall. Ako mas gusto ko magpasyal sa mga park. Hindi ko pa nga napunta ng iba, magtatapos na po ang ano, magtatapos na po ang winter, hindi ko pa napasyalan ang ibang park. Dito lang ako paulit-ulit sa tower, mga tower po. Mostly tower. Doon sa Adliya po, yung water tower po, ay malapit lang po sa tinatrabahuan ko, kaya yun lang ang madali kong palaging pinupuntahan. Habang ito ay malayo po.
Ah, sa araw na ito, wala masyadong tao kasi hindi namin, may kasama ako dito, hindi namin na-check na foggy day pala. Kaya maya makita nyo, bigla na lang siyang ma, hindi makita itong mga tower po. Sobrang lamig. Tiyak yung may nakita kaming pailan-ilan na umakyat. Yun, makikita nila mga fogs lang. Maganda din ang sceneries pag foggy. Pag aakyat ka, doon may coffee shop, may kainan. Tapos, isang tower lang po ang pwedeng akyatan yan. Tat- tatlo man yan, yung, yung pinaka malaki lang po ito, itong malapit sa uluhan ko po. Ito po ang time na to na nag-start na mag... Pagdating namin ay hindi pa siya foggy, may ano pa, araw. Pagka, ano lang talaga, minutes lang, mga thirty minutes, biglang nagkaganito. Zero visibility. Throughout Kuwait po, hindi lang po dito. Doon sa mga bago po, itong, ito po ay libre lang po ang entrance kung hindi ka aakyat. Lahat ng mga park dito, libre lang po ang entrance. Marami silang mga park dito na pwede nyong pagpuntahan. For example, sa Shahid Park, sa Boulevard po. Maganda ang mga parks dito. May mga bago ding mga parks, may mga beaches. O, yun po. Isa-isa ko na pong napuntahan pero hindi po lahat. So ngayon, na-enjoy po namin ang fogs kaya uuwi na. So ito lang po ang mga ano po, mga pwede nyong gawin pag gusto nyo pong maganda tong mga ganito na magpasyal-pasyal mag-isa, lalo na pag gusto nyo mapag-isa, mag-unwind mag-isa. Maganda po mapunta ng mga ganitong places po. Hindi katulad sa loob ng mall po, crowded. Kung gusto nyo ng ma-crowded sa loob ng mall, sa beaches, sa seaside, ganyan po, marami po doon. Ako, mas prefer ko po ang kaunti lang po ang tao. Kasi para ma, ano mo po ang paligid po. Ma-feel mo po.
So, ito po, sunod, ipakita ko din ang ibang park. Wala lang tayong magandang kamera. Mobile lang po ang gamit. Sana sa sunod ay makabili na po tayo ng pang ano po, magandang kamera or action camera para hindi po siya magalaw. So, salamat po sa palaging panunood sa video ko po at sa pagtangkilik sa mga uploads ko po. So, ingat po tayo palagi at God bless po mga ka-Joyance.